Good morning guys! Uh, ngayong umaga, dito tayo sa may likod, no? Katatapos lang natin magpatuka ng mga manok at saka yung alaga nating ibon. So, ah, ito, nakikita nyo, ayun. Ayun po. Ayan, nakikita nyo ba yun guys? Ayan po sila, ayan. Ayan, may bago po tayong pa pisa na sisiw. Actually po, eh, kahapon pa yan, yung dalawang nakasilip na yan, kahapon pa yan. So, hindi ko muna sila kinuha noong hapon kasi basa pa po sila. So, sabi ko, anuin ko na lang muna. So, ngayon, kukunin na natin sila. Ah, uh, natin lang sila. Dalawa, tatlo, oh, apat po sila. So, apat po yung ating kukunin na sisiw ngayong araw na to guys. So, ayun po. Teka, kunin natin yung karton. So, ayan, apat po sila. So, actually guys, ano yan, nilililim ba dyan nanay yan eh, ah, pitong itlog, pitong piraso. Ah, so, nung chinek ko yan kahapon, dapat, ah, apat na yung napisa niyan. Kaso, namatay yung isa dahil nabasag yung bungo. Ayan po. Hindi ko na nila yun. Di ako na inano sa ano. Nabasag po yung pinakabungo niya, naipit. So, hindi totally nakalabas sa ano, sa itlog. So, ginawa ko, ayan, nilagay ko na lang niya sa tabi ng puno para maging pataba. So, ito, kunin na natin sila. So, ayan. Kaya tayo na. Asa pa yung dalawa. So, ayan, may natitira pa tayong dalawang itlog, no? Na aantay mapisa. So, check na nga natin kung kalog na. So, hindi naman. Oh, so, buo pa po siya. Wala po kalog sa loob. So, ibig sabihin, hindi siya penoy o something. So, antayin natin po siya na mapisa. Sa uh, maximum hanggang two days. Simula ngayong araw na to hanggang bukas na maghapon. So, pagka wala po nangyari, so matic, eno yan. So, at least meron tayong apat na piraso na bago. So, malamang sa malamang, yung naandun sa kabilang pugad, yung pinakananay nung inahin na yon, by next week, may mamimisa na ulit tayo. So, yung nililimliman niyan dito ay Siyam na piraso po. Ayan po. Makikita nyo, nagliliblib na yan. So, yan naman po yung aabangan natin by next week po. So, ayun po guys. So, pag ano, follow up video na lang tayo sa mga susunod natin mga vlog. So, ayan, ang ating <laughs> mabait na broodcock, yung dalawa na yan. Parehas po yan na one time winner. Kaso yung bali na talaga pakpak. So, ito pwede pa itong ilaban. So, sa ngayon kasi hindi ko siya ano, ah, kasi pinapangasawa natin. So, siguro tong taon na to, mapapalaban na rin to kung sakali. Kaso hindi na ngayon. Dahil mag-aalanganin naman kasi kung ikukondisyon sa bagay, pwede pa naman naabot pa siya. Mga by October siguro pwede ito kung titigil na natin. Sa bagay, titigil ko na muna kasi madami na sila eh. Medyo magastos na sa patuka. So hanggang dito na lang muna guys sa mga ating vlog. So maraming salamat sa panonood. Happy uh, breeding po para sa ating mga mahilig din sa mga manok din. So maraming salamat po. God bless.